Last week, muling naluklok si Ginoong Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos. Sa pangalawang pagkakataon, ito po ay ating i-take note, sa pangalawang pagkakataon. Siya po ay tinatawag na boses, no, sa panahon ngayon ng mga Amerikano. Okay? At hindi lang boses ng mga Amerikano, kundi boses din ng mga Kristiyano. So, tandaan niyo mabuti yan, no? At ayon sa mga, ito na po tayo, sa mga Bible scholars, siya raw po ay ganito, siya raw po ay ganyan, ganon, ganon. Makinig po tayo mabuti sa sasabihin ko. Ginawa ko itong video ito, vlog na ito, pero hindi nangangahulugan na ito yung aking view. Ginawa ko to for the sake of argument, para bigyan naman natin ng daan yung mga pananaw ng ibang mga tao. Ang atin pong channel, Daily Good Vibes, is an open channel. Okay? Open channel means lahat ng idea pwede nating uh, ipasok dito. Okay? But merong ultimate truth. Okay? At uh, bakit ganun ang sinabi ko? Dahil dito sa channel natin, ayaw ko ng may nagtatalo-talo. Lalo na sa eschatology. Lahat tayo mga Kristiyano, lahat tayo hinugasan ng dugo ni Kristo, lahat ng kasalanan natin inilibing na sa krus ng Kalbaryo, at pinatawad na lahat ng sins natin bilang mga born again Christians. So, <laughs> ayaw ko ng gulo sa channel na ito. Okay? So, for the sake of argument, gagawin ko po ito. Kasi marami na po ako nakakausap na tao at medyo hindi maganda ang kanilang pananaw kay Ginoong Trump, including mga ibang Amerikano. They really believe that he is the Antichrist. Okay. Alam niyo ang stand ko dyan. Sa akin, hindi. Hindi Antichrist si Donald Trump. Siya ay Kristiyano na nagmamahal kay Jesus ng totoo. Pero for the sake of those people who always throw that kind of argument, let us give them a chance by stating, no, their own views regarding the Antichrist na kinukonect nila kay Ginoong Trump. Naintindihan po ninyo? Okay. <laughs> Medyo it makes sense talaga. Kung medyo madali kang maniwala, talagang kakalugin nito ang utak mo. Okay. Kaninang umpisa ng video ng vlog natin, sinabi ko, muling pagluklok, muling lumuklok Atin niya kan luklukan mo, ne? Kaya ni kalumuklok, ne? Sa aming mga Kapampangan, gano'n. Dito ka umupo. <laughs> Luklukan kayong Kapampangan. Di ba? So, yeah. Muling pagluklok, ibig sabihin muli siyang iniupo sa presidency, uh, sa presidency, no? Siya ngayon, muli bilang forty-seventh U S President ng Amerika. Muli. Okay. Ibig sabihin ng muli, dahil merong dati. Nangyari yung dati, natapos yung dati noong year twenty twenty. At <clears throat> sa loob din ng apat na taon from twenty twenty to twenty twenty-four, naupo si Ginoong Biden as the President of the United States of America. Makinig po kayo mabuti. Ito na yung argumento. Dalawa yan eh. Ito muna ang una. Meron nakalagay sa Bible na ang halimaw ay nasugatan at gumaling. O, ito yung kanilang argument. Nasugatan, ibig sabihin, natalo siya sa presidency noong taong twenty twenty. Pero muling gumaling kasi nanalo ngayon siya ang twenty twenty-four. It makes sense. Pero hindi ko bibigyan niya ng check. Pero it makes sense dahil, oo nga no, sabi ko nga sa inyo, mahina kayo maniwala. Hmm, parang nga, di ba? Parang nga. Okay. Pangalawang argumento. July of this year, twenty twenty-four, if I'm not mistaken, Mister Donald Trump was shot in the head. Right? It was uh, being, uh, ang tawag dito, Facebook Live and uh, seen by many people viewing Facebook Live and YouTube and all kinds of platforms. Nakita ko po, aba, nadaplisan po siya dito sa kanyang four, ano, dito sa may malapit sa noo, sa forehead din, sa kabila, dito sa may malapit sa mata. Pero, nakaligtas siya. Oo nga, no, it makes sense, ano. Pero hindi ko pa rin yan bibigyan ng check. Okay. <clears throat> Dahil ang mga similar na pangyayari, nangyari din kay Pope John Paul the Second. Malamang wala pa kami sa mundo noon, pero narinig ko, <clears throat> sorry, si Ginoong, ay si Ginoong tuloy, si Pope John Paul the Second ay nabaril din pero nakaligtas. 'Di ba? So, lahat ng mga ganyan ay kung titignan mo, meron kang pwedeng ikapit, makakagawa ka nga ng doktrina na siya yung halimaw, siya yung Antikristo. Pero ito, binigay ko sa inyo itong video na ito, binigay ko sa inyo itong vlog na ito, binigay ko sa vlog na ito, rather, yung mga kaisipan nito, hindi para papaniwalain kayo, kundi ibigay lang sa inyo yung, yeah, kayo lang bahalang humusga sa tingin niyo. Okay?
Pero yung nangyari kasi ano, very, talagang malapit siya doon, di ba? Yung itong July lang, nabaril siya tapos wala naman nangyari sa kanya. Yes, I mean, it's something like, uh, you know what? It's uh, kung talagang medyo nabasa mo yung nabaril ang halimaw tapos nakita mo yun, aba, siya na nga ang halimaw. Meron kagad conclusion. Conclusion na hindi mo pinag-isipan kasi agaran kang nagtingin agad doon sa pangyayari na hindi mo man lang tinignan yung ibang konteksto sa Bible. Okay, go back to the Bible po tayo. O, ito na po. Alis na tayo kay Donald Trump. Balik tayo sa scripture. Simple lang naman sinasabi ng Thessalonians, sabi niya. Hanggat nandito yung restrainer, hindi siya marireveal. At kung titignan mo sa ibang salin, ibig sabihin hindi siya makikilala. Hindi siya magpapakilala. Ibig sabihin, as of this moment, sa panahon natin ngayon, wala pang nakakakilala kung sino si Antichrist. Naniniwala po ko, hindi niyo pa siya nakita sa T V, hindi niyo pa nakita sa social media platforms, all platforms yan ha, hindi niyo pa siya nakita kahit saan. Pero siya ay kilala doon sa kanyang bansa ngayon, isang bansa sa Europa, no? Sa Revived Roman Empire. Nandoon na siya ngayon, nakahanda na po siya. At naniniwala po ko, kung talagang lilitaw na siya ngayon, magra-rapture muna at ira-rapture po tayo. Kasi, yan po ang nakalagay sa Bible, yung restrainer ang mga believers ni Jesus. Okay, tanungin ko po kayo, na kanino ba ang banal na espiritu ngayon? Nasa mga born-again Christians. Nasa atin po. Okay, uh, maluwalhati po nating i-acknowledge lagi ang presensya ng banal na espiritu. Dahil alam nyo, kung may karangalan man tayo, yun ang pananahan sa atin ng Diyos, Espiritu Santo. Nananahan siya sa atin. Iniingatan tayo, ginagabayan tayo. Sa palagay mo, papabayaan niyang isuong ka sa Great Tribulation at sa Tribulation? Hindi niya papayagan yun. That's why Jesus will come to get His church. Tayo po ang church, not the building, not the institution. Tayo po mga born-again Christians, ang church ni Jesus. Anytime magra-rapture po, believe me, believe me, do not make fun of it. Do not make fun for the rapture. It's a very, very, very serious thing. It will happen anytime. Very, very soon. Very, very soon. Maranatha. Come, Lord Jesus. Hallelujah.